Hi guys, this is Judy and welcome back to my channel.
For today's video, nandito pala ako ngayon sa Westrack Orthodontist. Kasi nga, nagpalit ako ng, um, ng dentist kasi nga naglipat kami ng bahay. So, kasama ko pala ngayon ang husband ko. Nandito kami ngayon sa loob ng dentist. Hinihintay ko na lang na tawagin nila yung name ko kasi nga nasa line kami. So, I'm already here inside. Ito pala yung teeth ko. So, tatanggalin yun sa taas, papalitan ng bago. Tsaka ilalagay din yun sa baba. Up and down na yung ilalagay na um, wire. So, ito na tinanggal nila yung wire sa taas. Medyo, ano na rin yung, gumaganda na din yung teeth ko sa taas. Kaso yun sa baba, medyo may, ano pa siya, may, ano. So, ito na yun, nilalagay nila yung wire sa taas, napalitan na nila yung bracket.
We really only got a choice of Sonic or
So, tapos na pala yung aking, um, nilagay na pala nila yung bracket sa taas tsaka sa baba.
Weird.
So, may gap pa ako sa baba. Ano, ano, hindi ko alam kung anong tawag diyan. Basta, i-close nila yan. So, dahil nga na-hungry si hubby, um, pumunta kami ng Sonic kasi nga gusto ko, um, soft lang yung kakainin ko today kasi medyo masakit yung aking brace sa baba. Kaya nag-order lang ako ng chili cheese tots. So, siya na yung nag-order sa machine. So, ito pala yung aking binigay ng dentist ko. May ano siya sa loob, may toothbrush, may floss, may parang rubbers na maliit. Tapos may, ang tawag dyan, yung um, lip balm. And then may dental floss din na binigay para matanggal daw yung mga ano sa gilid-gilid ng ngipin ko. And then may salamin lang siya na binigay sa akin na para matrack ko yung ngipin ko.